Namumukadkad at going strong ang relasyon ngayon nina Maris Racal at Rico Blanco, kaya naman sa pagbisita ng una sa Magandang Buhay ay napag-usapan ang nagtrending niyang larawan bilang instant ina. Kuha ang larawan noong Mayo last year kung saan nag-volunteer si Maris na tulungan ang isang momshi na nakasabay niya sa flight pabalik sa Manila sa pag-alaga sa mga anak nito. Ani Maris, mahilig talaga siya sa baby kasi growing up ako yung nag-aalaga. Ako yung go-to babysitter ng mga pamangkin ko, kwento niya. Usisa naman ng host na si Melai Cantiveros kay Maris, kasi may mga nagtatanong. Parang dito na ba papunta? Bakit ka excited sa pag-aalaga ng mga bata? Sagot naman ni Maris, magtatrabaho po muna ako. Pero nandoon naman yon. Pero nasa backseat muna. Kailangan ko muna as individual maging satisfied sa work ko or sa narating ko. Para kung satisfied ako, at happy ako, at peaceful ako, maituturo ko yon sa offspring, kung sino man siya, dagdag niya. Samantala mga Donbelle fan binabash si Kathryn Bernardo. Tila hindi bet ng ibang tagahanga nina Donny Pangilinan at Belle Mariano ang laging pagkikita ng aktor at ni Kathryn Bernardo. Mababasa sa E C ang sagutan at pasaringan ng ilang Donbelle supporters na pinatulan na rin ng ilang fans ni Kathryn. Halos sunod-sunod na kasi ang sightings na magkasama ang dalawa sa mga event, nagtrending pa sa TikTok yung video ng dalawa na kasamang sumasayaw si Jake Ejercito. Kailan lang ay pinag-usapan din ang pagkikita nina Kathryn at Donny sa birthday dinner ni Johnny Manahan. Komento nga ng irritableng fan ni Kathryn, Donny next time, kahit saan lakad mo, isama mo si Belle para hindi putak ng putak fans niyo. Palagi na lang bumubula ang mga bibig nila. Sa fans ng Donbelle, please tell Belle, ikadena sa kanya si Donny, para lagi silang magkasama at hindi nyo inaaway si Kath. Masama rin ang loob ng fans ng Asia's Phenomenal Superstar dahil inakusahan ito ng ilang fan groups na ginagamit daw si Donny para pag-usapan. Samantala, sa inis ng fans ni Kathryn ay inilabas nila ang lahat ng achievements ng idolo pati na rin ang lumang video kung saan binanggit ni Belle na idol niya ang ex-girlfriend ni Daniel Padilla.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!